Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Whole-of-nation strategy kailangan para labanan ang patuloy na pag-atake ng China. Dalawang high school students patay sa salpukan ng truck at motor sa Ragay, Camarines Sur. Nurse na iniligtas ang pasyente patay nang mahulog sa bangin ng ambulansyang sinasakyan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Whole-of-nation na diskarte ang kailangan ng Pilipinas upang labanan ang mga hakbang ng China sa West Philippine Sea, ayon sa panayam kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang tagapagsalita ng Philippine Navy. Ipinakita ni Trinidad na ang Pilipinas ay humaharap sa iba't ibang uri ng atake mula sa China, kabilang na ang harassment, cyber attacks mula sa Chinese hackers at mga iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na dapat masugpo. Binanggit din ni Trinidad ang patuloy na presensya ng China Coast Guard sa Zambales na pinipigilan ng Philippine Coast Guard mula sa paglapit sa pamamagitan ng radio challenges at pagtaboy. Inilahad niya rin ang mga isyu ng espionage pati na ang pagkakadiskubre ng underwater drones na ginagamit ng China para sa umano'y intelligence gathering sa karagatang sakop ng Pilipinas. Samantala, ang Armed Forces of the Philippines o A F P ay nag-shift na ng focus mula sa internal security patungo sa external defense upang harapin ang banta. Dead on arrival ang magpinsang high school students matapos silang masalpok ng isang truck sa barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur, Lunes ng hapon. Batay sa ulat ng Ragay Municipal Police Station, pasado alas singko ng hapon nang pauwi na ang babae at lalaking magpinsan sa eskwelahan sakay ng motorsiklo. Habang binabagtas nila ang Rolando Andaya Highway southbound, bigla na lamang umanong lumampas sa kanilang linya ang kasalubong na forward wing van truck, dahilan para magbanggaan ang dalawang sasakyan. Sa lakas ng impact, tumilapon ang motorsiklo kasama ang mga sakay nitong edad nineteen at sixteen na kanilang ikinasawi. Samantala, agad ding sumuko sa otoridad ang driver ng truck. Isang nurse ang nagbuwis ng buhay upang iligtas ang pasyente matapos mahulog sa bangin ng kanilang ambulansya sa Sultan Naga, Dimaporo, Lanao del Norte dalawang araw na ang nakalilipas. Kinilala ang bayani bilang si Jasper Alcala ng Pagadian City Medical Center. Ayon sa pulisya, itinakip ni Alcala ang kanyang katawan sa pasyente upang protektahan ito. Pumanaw si Alcala habang nakaligtas naman ang pasyente at iba pang sakay ng ambulansya. Nagbigay pugay naman ng lokal na opisyales at Philippine Nurses Association sa kanyang kabayanihan. Ngayong araw ang simula ng lamay ng biktima sa Fatima Funeral Homes upang makiramay at magbigay suporta sa kanyang pamilya. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.